Hello, mga kababayan. So guys, bali humihingi ng tawad si Sara Duterte sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ kasi nga daw hinikayat niya mga to na iboto si President Marcos. Pero dun sa letter niya, no, na ano niya, ginawa niya, no, para sa mga miyembro ng KOJC, ang ano lang niya, pagkakabanggit niya kay President Marcos ay Bongbong Marcos. So wala na yung paggalang. So, humihingi siya ng tawad kasi nga ganito ang kinahinatnan, no, na si Quiboloy ay hinahunting, hinahanap ng mga kapulisan sa Davao, di ba? Na sila, eh, ni-raid yung pinaka-Kingdom of Jesus Christ compound para hanapin si Quiboloy, di ba? Ibig sabihin ni Sara, hindi niya alam na ganito kahihinatnan, no? Eh, syempre, ang akala naman kasi nila Duterte, ng tatay niya, si dating President, Digong, di ba? Mismo ni Sara Duterte. Tapos nila Baste at saka nila, Pulong, no? Akala siguro nila, kung ano yung palakad nila, ayun lang din ang gagawin palakad ni Marcos, no? Na halimbawa man, kadamay na rin, no? Kasi kumbaga man, eh, parang extension ng family nila si Quiboloy. So, kumbaga man, ang iniisip nila, hindi mahagip ng, kamay ng batas itong si Quiboloy, di ba? Kaya, ayun, nashock sila. Parang bangungot sa mga Duterte, lalong-lalo na kay Quiboloy, na nagpalakas pa naman kay President Marcos dati, di ba? Kasi dati nung merong election, nagdaos pa ang SMNI ng presidential debate. Kung saan ang naging bida nga, syempre dahil matalino naman, ang kumbaga man ang nag-shine eh si President Marcos, di ba? So kumbaga man eh alam na kasi ni Quiboloy na mananalo si Marcos. So kumbaga man sumisipsip siya. So kumbaga man guys, no, dito kasi sa nangyaring to, dapat ang hingan ng tawad, no, ni Sara Duterte eh ang mamamayang Pilipino na bakit hindi nila agad isuplong, no, hindi nila pasukuin itong si Quiboloy. Kasi alam nyo guys, kung talagang hindi naman talaga guilty si Quiboloy sa mga at ano niya, sa mga inaakusa sa kanya, dapat matapang siya. Unang-una, nasa kanya ang kapangyarihan eh. Meron siyang pera, di ba? Yung pinakamagaling na abogado, ma-hire niya para ipagtanggol siya. Tapos kung talagang totoong ano siya, inosente siya, nasa panig niya ang katotohanan, guys. Mananalo at mananalo siya. Kahit nga wala kang pera, guys eh, pero yung ikaw yung tama at ikaw yung nasa yung katotohanan, no? Mananalo ka eh, kahit na ano, yung ang gamit mo lang, yung mga pau. Sa totoo lang. So guys, bali, mali itong ginagawa ni Sara Duterte, no, na Parang pinapamukha pa niya, no, na ano ang laki ng naitulong na miyembro ng bilang ng mga boto ng Kingdom of Jesus Christ. Tapos eto pa yung nanawagan pa itong si isang ano kasama na nalimutan ko lang yung pangalan, di ba? Na nagtatawag humanda na daw ang 8 million na KOJC members, no? At lulusob na daw sila sa Malacanang. Yung pala imaginary 8 million. Kumbaga man, sila lang nag-i-imagine na 8 million sila. Pero dito nabuking na, kumbaga man eh, isang dakot lang pala sila. 'Di ba? Kumbaga iilang piraso. Baka kumbaga man nasa by the thousands, 'di ba? Walang milyon. So, kumbaga man, ano yung hinihingi ng tawad, 'di ba? Ni Sara Duterte sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na akala mo ang mga miyembro ng Jesus Christ ang nagpanalo kay BBM. 'Di ba? Gasino lang pala sila, ilan lang pala sila. So, ibig ko sabihin, insignificant pala yung ano numbers ng mga Kingdom of Jesus Christ, no? Na sa 31 million na boto ni PBBM, kahit pala alisin mo na yung, sa tingin ko, pinakamataas na siguro, baka nasa 1 million. Ayun ang talagang tingin ko sa kanila, ha? Ang mga kaanib ng Kingdom of Jesus Christ, nasa 1 million. Eh, 31 million na mga botong nakuha ni PBBM. Tapos i-minus mo, sabihin mo ng 2 million, may 29 pa. 'Di ba? Kumbaga hindi kabawasan yung ano boto ng mga ano KOJC na parang kung hindi sila boboto matatalo si PBBM. So kumbaga man para sa akin, no, mapagpanggap itong sulat ni Sara Duterte sa mga miyembro ng KOJC. Dapat sa ating mamayan siyang Pilipino mag-sorry. Kasi kumbaga man, alam naman talaga ng buong mamamayang Pilipino, no? Na ano, kumbaga man guilty si Quiboloy. Kasi kung hindi ka guilty, hindi ka takot talaga eh. Yung lalabas ka eh. Sinabi ko na makapangyarihan siya, nasa kanya pera, di ba? So, kumbaga man, dapat sa atin mag-sorry Sara Duterte kasi hindi niya, ano eh, bilang ina ng bayan, kasi siya yung vice president, di ba? Bilang ina ng bayan, dapat siya yung nagsasabi kay, ano, Quiboloy na lumabas ka na, panagutan mo, no? Harapin mo yung batas. Tapos patunayan mo na inosente ka. So, kumbaga, ang ano dito, lumalabas, mas kinikilingan pa ni Sara Duterte etong mga ano, KOJC, lalong-lalo na si Quiboloy, kaysa dun sa mga biniktima, mga biktima ni Quiboloy, no, na bata pa lang inabuso na niya as young as 11 years old, no? Hinahalay na niya, minomolestya na niya, magka-mens lang, no? Eh, ano na, sinisipingan na niya.
So, kumbaga man, bata pa lang, inaalis na niya yung kamusmusan, na-expose na sa kahalayan, no? Eh, once, o sa malisya, di ba? Once na nawala na yun sa isang bata, guys, parang matured na yun. Once na nakaramdam na siya ng libido o na-expose na siya sa kalaswaan, parang nawawala yung kamusmusan niya. So, kumbaga man, no, parang ang sinasabi ko lang sa inyo, mali tong sulat ni ano, Sara Duterte. Hindi kabawasan ng mga ano, miyembro ng KOJC dahil sila pala imaginary 8 million lang, no? Tapos eh, akala mo kung magtawag eh, akala mo susugod sa Malacanang tapos sasama tayo eh, ano, ipagtatanggol natin yung si Quiboloy na rapist, na maniac, na ano, childpredator, di ba? Ang tayo mga gunggong, hindi man tayo kagaya ng mga KOJC. So, ayun lang guys, dito na ako and blessings, blessings everyone. Bye!